Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustad.
Oh, walaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ustad, uh, may katanungan po ako sa inyo, Ustad. Uh, may narinig po ako na hindi po ako makapaniwala po sa tanong ko, Ustad.
Ano po yun? Hmm.
Uh, yung narinig ko po, sino po, sino, sino po yung sahaba na uminom ng dugo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ustad?
Sinong sahaba ang uminom or hindi nakainom?
Nakainom.
Ininom talaga. Okay.
Ininom talaga, Ustad, masya Allah.
Okay. Uminom. Uminom ng dugo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah.
Okay. Mashallah, tabarakallah, magandang katanungan yan. Very interesting question yan kasi pambihira lang natin maririnig. At sa palagay ko kayo din, first time yung marinig yan. Di ba?
Oh, inshallah, Ustad.
So sino ba? Actually, merong mga iba't merong iba't ibang narration ng uh, uh, ng mga scholar natin. Merong apat, no? Apat na tao ang uminom ng dugo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yung iba nagkaroon ng uh, uh, pagtatalo sa narration kung authentic ba o hindi. Pero yung isa, no, isa sa kanila ay medyo sabihin natin, no, mas malapit sa katotohanan at authentic. Anyway, banggitin natin.
Cellphone ko.
Ang nakainom o ang uminom ng dugo ng Propeta sallam, una si Abdullah bin Zubair.
Cellphone ko ba wala na? Subhanallah.
Si Abdullah bin Zubair. Ganito ang kwento nan. Nakala, nakasaad yan sa isang hadith, no? Na noong naghijama ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inutusan ni Propeta sallam si Abdullah bin Zubair na itapon ang kanyang dugo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sabi niya, okay, uh, kunin mo ang dugo na ito, which is galing sa hijama. Kunin mo ang dugo na ito at pagkatapos ay uh, ibuhos mo upang sa ganun hindi makita ng tao. Ang ginawa ni Abdullah bin Zubair, kinuha niya yung dugo, tapos nung siya ay malayo na sa mga tao, hindi makita ng mga tao, ang ginawa niya ay inunom <laughs> niya ang dugo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah.
Tapos, bumalik siya kay Propeta sallam, sabi, ma sana'at? Anong ginawa mo, o Abdullah bin Zubair? Sabi niya, Ya Rasulullah, nilagay ko sa isang lugar ang dugo mo na hindi kailangan makikita ng tao.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ang sabi ng Rasulullah, <laughs> palaala ka siya rin ka. Marahil ay ininom mo yun. Sabi, yan naam. Sabi na, oh Propeta na, ininom ko. So hindi sinabi kung uh, bahagya ba o buo o lahat ininom ng Rasulullah sallam, no? Sabi niya, sabi na wail, sabi na wailun, sabi na wailun linnasi minka o wailun laka minan nas. So itong phrase kumbaga na parang sabihin natin na dahil sa ginawa mo na yon ay parang uh, Parang ano ba? Parang kapa, kap, parang sinabi na kapahamakan, no? Para sa mga tao mula sa iyo at kapahamakan ka para sa iyo mula sa mga tao. Parang isang statement ako saan dahil doon sa ginawa niya. Uh, kakaiba <laughs> na ginawa niya. Yan ang una, mga kapatid. Bukod kay Abdullah bin Zubair, nabanggit din sa mga ilan sa mga hadith, si Salim Abul Hind Al-Hajjam, isa sa mga talagang blood copper, kumbaga, at nag-ano talaga ng dugo, naghihijama. At pangalan si Salim. At gayon din, gayon din si Safina, mula sa mga taga-silbi ng Propeta Muhammad sallam. Pangalan si Safina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Safina yan, pero pang lalaki siya.
Subhanallah.
Pangalan si Safina. Pang-apat ay isa sa mga gulam, ibig sabihin binatilyo ng Quraysh, na uminom din ng dugo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Una-una, hindi ito utos ng Propeta sallam na uminom, inumin ng dugo niya. Okay? Dahil sa pagdakila at dahil sa, kumbaga, alam natin, ang propeta ay propeta, no? Subalit dahil sa kanilang pagturing nila kay Propeta sallam sa ganong antas, mga kapatid, ay sinubukan nila, bagkus sinadya nila talagang inumin ng dugo.
Allah.
Pero dahil dito, hindi ito encourage ang Propeta sa kanila. At the same time, bilang sa atin, hindi ibig sabihin na pwede tayong uminom ng dugo. Yan ay espesyal na ginawa ng mga sahaba at wala silang ibang ininom na dugo kundi dugo lamang ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga kapatid.
Sallallahu alaihi wasallam.
Pero still na ipinagbabawal ng Propeta sallam ang pag-inom ng dugo. Yan ay dahil kabilang sa tinatawag na najis. Okay? So hopefully nagkaroon kayo ng bagong knowledge. Inshallah. Kaya masasabi ko, pag may knowledge, may power.
Alhamdulillah, Ustad. Jazakallah, Ustad. Barakallahu fiik, Ustad.